A day in a life as a seaman's wife, collection specialist, full-time mom, content creator, basta lahat-lahat na, anak baka. <laughs> For today's video, mga mare, sinamahan ko nga tong dalawang anak ko na magpapagupit nga sila dito sa Great Mall dahil ang hahaba na nga ng buhok nila, hindi ko na talaga sila naaasikaso. Limited time lang talaga yung meron ako, mga mare, dahil nagtatrabaho talaga ako, nagko-content, mga ganun, tas konti na lang talaga yung tinutulog ko. Kaya kung minsan nakakalimutan ko na talaga na may anak ako. Chares! Kaya naman for today's video, mga mare, ito sinamahan ko na talaga sila para makapagpagupit dahil sobrang hahaba na talaga ng buhok nila. Buti na lang talaga, mga mare, hindi nga umiyak yung bunso ko habang ginugupitan, kaya nga madali kaming natapos. Dahil katabi lang naman ng salon yung 7-Eleven, mga mare, kaya naisipan na rin namin dumaan bago nga kami umuwi dahil Diyos ko, magluluto pa talaga ako ng tanghalian namin for today's video. Ang menu nga natin for today, mga mare, naisipan ko nga magluto ng gulay dahil nagsasawa na ako sa puro karne. Paulit-ulit na nga lang yung niluluto kong ulam, mga mare, kaya nahihirapan na talaga ako mag-isip. Minsan nagpe-Facebook ako, nag-YouTube, nagse-search ako kung ano talaga yung gusto kong ulam na uulamin. Ganun. Bago kasi ako magluto ng ulam, mga mare, pinag-iisipan ko muna talaga dahil yung mga anak ko, mapipili sila sa ulam. Kaya nga naisipan ko magluto muna ng gulay for today's video, mga mare, kasi ito nga yung kalabasa yung kinakain nila sa mga gulay. Kung ampalaya yan ay Diyos ko, hindi nila kakainin. Ang bilis pala talaga ng panahon, mga mare, maiba nga tayo, mag-1 year na nga pala kami dito sa bago namin nilipatang bahay. Last year nga, mare, mga February 2024, nung naisipan nga namin kumuha ni Mister ng bahay dito sa Xevera, Mabalacat, at ngayon, Diyos ko, mag-1 year na kami agad. Nakaka-proud lang isipin, mga mare, na after 5 years or 6 years yata kami nagre-rent, ay Diyos ko, nagkaroon na rin kami ng sariling bahay na matatawag namin na amin kahit sobrang liit lang. Iba pa rin talaga, mga mare, kasi pag nakabukod ka, dahil Diyos ko, nakasama ako sa mga kamag-anak ko dati. Iba talaga yung feeling pag nakasarili ka. Ganun. So yun na nga, going back, mga mare, sinandukan ko na nga tong mga anak ko para sabay-sabay na nga kami kumain dahil day off ko naman, kaya sinabayan ko na sila dahil pag hindi ko day off, Diyos ko, ako lang talaga mag-isa yung kumakain. Kain nga tayo, mga mare, kayo ano naman yung ulam nyo for today's video? Nga pala, mga mare, may nagtatanong din sa mga followers ko kung ilan nga ba talaga yung anak ko. Kung nakikita nyo, dalawa nga yung kasama ko ngayon dahil yung panganay ko ay maaga nga siyang pumapasok. At dahil maaga nga ako nag-asawa at nanganak, mga mare, feeling ko talaga yung mga anak ko ay mga kapatid ko lang. Ganun. Iba pa rin talaga yung advantage, mga mare, no, kapag maaga ka nga nag-aasawa at nanganganak, ay Diyos ko, nakakasabay mong lumaki yung mga anak mo. At yun na nga, mga mare, after nga namin kumain, nagbihis na nga tong anak ko dahil ihahatid ko pa siya sa school dahil 12 PM nga yung pasok niya for today's video ko. Sobrang napaproud nga ako sa sarili ko, mga mare, dahil napaka-productive talaga ng araw ko today. Napagupitan ko sila, napakain, Diyos ko, ihahatid sa school. May trabaho kasi ako, mga mare, hindi ko talaga sila masyadong naaasikaso dahil pag out ko nga ay Diyos ko, latang-lata ako. Gusto ko na lang mahiga at matulog. Ganun. Kaya naman pag nagde-day off ako, mga mare, ay Diyos ko, naghahanap talaga ako ng time para maasikaso talaga sila. Tulad nito, ihahatid ko yung anak ko sa school. Hanggang dito na lang muna yung chikahan natin for today's video, mga mare. Napahaba na naman yata yung kwento ko sa inyo. Salamat sa panonood!